So ayun mga lods, pasyalan ba ang hanap nyo? Dito na tayo sa ano, ayan, maganda ngayon dito sa Mall of Asia. Every Saturday may fireworks po mga lods. So ayan, napakagandang tanawin pagka bandang alas 7 na sa Mall of Asia. So tara, samahan niyo na ako sa Mall of Asia guys. So ayan, may mga rides din po sila mga lods. So yun, ang rides na yun is Tower Drop. So ayan, titingnan natin mamaya kung magkano yung presyo dyan. So mag-i-enjoy talaga kayo, kung pamilya, kung kasama yung anak nyo, mag-i-enjoy talaga dito sa Mall of Asia. Napakaganda sa Mall of Asia guys. So swak sa budget or hindi nyo na kailangan lumayo pa. Okay, so ayan, next naman natin ano, yan, yung next na rides. May mga rides na rin sila dyan sa Mall of Asia sa likod, sa seaside. So yan is Bumblebee. So mag-i-enjoy talaga mga bata dyan. So ayan, na-try nga natin. Sumakay rin dyan kasama yung mga kids na mga anak ko. So sobrang nag-enjoy sila kasi ayan, first time din nila makarating ng Mall of Asia. Napakaganda lalo pagka sunset guys, mga bandang ano, yung palubog na yung araw, napakaganda rin ng tanawin sa Mall of Asia. Saka sa mismong loob ay may ano talaga doon, may kumbaga may pasyalan pa na napakagandang tanawin. So ayan, papakita ko sa inyo yung next. Ayan po, na ayan, nakasakay tayo dyan, na-try na rin. Napakaganda talaga. So kahit ako, even ako, nag-i-enjoy din kahit pa paano. So ayan, pagkatapos ng ano na to is papakita natin yung mga ibang ano, ibang rides. So dyan, mura lang po yung ano dyan guys, yung ticket. 60 pesos lang po yung ano, Bumblebee. Okay, so kayang-kaya, hindi masyadong masakit sa bulsa. Okay, so yan, patapos na yung mga nasa matagal-tagal din yung 60 kasi mga ilang ikot din siya. So, mag-i-enjoy talaga yung bata. Tsaka yung ano, nakokontrol mo siya, nakakatuwa kasi ikaw nagkokontrol angat taas. Pwede mo itaas, ibaba, ganun. Yan, ganyan. So, sobrang nakakatuwa talaga at matutuwa yung mga anak niyo.
Saka din pala sa MOA guys, eh, maraming rides. So, merong Ferris wheel, carousel. So, ayan, dito na tayo magpapakita ko na rin sa inyo yung next na ano. Ayan, dito naman is para naman yan sa ano yan. Ito yung ano, may likod. Pwede kayo magdala ng may alaga kayong aso. Yan, pwede nyo palaruin dyan. So, ayan na, yung airplane, nakalimutan ko anong tawag yan. So, ayan, sinubukan natin din. Kasama yung mga anak ko. Ayan, tuwang-tuwa yung mga anak ko. So, ayan na. Nakalimutan ko ng tawag yun sa ano yun, airplane. Ang daming tawag sila dyan sa rides na yun, guys. Yan. Yung ano ko dyan, yung anak kong isa, pangalawa, grabing iyak kasi ang nagkocontrol yung panganay ko, tuwang-tuwa kasi umiiyak yung kapatid niya. Natakot. Pero ano naman siya kasi hindi na siya totally talagang bilis ng ano, ikot. Kahit sanggol yan, pwede mo isakay. Walang problema. Saka safety siya guys. Yan. Saka yung ano time na yan, Sabado, nagpunta kami dyan, napakadami, maraming tao. Pag Sabado kasi may fireworks display sila guys. So mamaya, yung full na ano, na video is papakita ko sa inyo yung pinaka ano, full video ng fireworks nila. So talagang mag-enjoy kayo. Pupunta ka dyan mga bandang alas 5. So merong ano, kumbaga yung abangan nyo yung paglubog ng araw. Kasi meron dyan sa pinakatuktok ng MOA, pwede kayo lang mag ano. May tawag sila dun sa pasyalan. Maganda rin eh. Free din, wala siyang bayad. So, kung yan, ang hanap niyo eh, ano, magandang pasyal, pwede na rin dyan sa MOA kung kaya inyo, malapit lang. Pero sa totoo lang, mga anak ko galing pa yun sa Montalban, talagang dinala ko lang dyan. Para matry nila kasi matagal na rin nilang kumbaga nire-request sa akin guys yung pumunta daw dyan sa MOA. Para makita nila yung mga rides. Yan.
Grabe, napakahaba pala ng video ko guys. So, huwag lang kayong mainip na panoorin. So, ayan, patapos na. Next natin, ano, ipapakita ko sa inyo yung ibang ano. So, ito, ayan, panganay ko. Sa ano naman tayo, bumper car. So, ayan. Hindi pa siya masyadong ano, yan po yung panganay ko guys. So, siya masyadong ano, ayan na. Tawa ko ng tawa dyan kasi hindi niya alam paano patakbuhin eh. Hindi niya alam. Kasi may naapakan yan eh. Parang kotse din kasi yan. Yan na, na-stack up na. Iba dyan ang mga bata eh. Hindi makaalis, pati yung nanay di alam. Ayan na, ayan na. Tinulungan siya ng papa. Ayan. Maya, kaso pa, ikot-ikot siya dyan maya eh. Grabe haba ng pila na. Tagal namin nagantay. Siya lang mag-isa kasi akala ko hindi pwede yung ibang maliliit. Pwede pa isakay dyan. Yan na, paikot-ikot siya dyan. Nging, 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 nging. Hala. Ulit eh. Yan, ikot, ikot. Tatawa ako dyan. So, yan. Sobrang nag-enjoy sila sa mamasyal. Ayan, mga anak ko. Boom! Ayan, grabe. Sa ano guys, masarap dyan sa likod ng mall kasi maraming kainan. Pwede kayo kumain pag nagutom. Restaurant. Meron din panis point kung gusto mag-inom or mag-disco. Mahilig kayo. Ayan. Ganda sobra. Ang ganda dyan. So, ayan. Natapos na lang yung oras ng ano ko. Wala, hindi niya na-enjoy masyado. Yan, paatras. Mali kasi yung ano niya, kabig sa manibela. Kaya paatras nangyari sa kanya guys. So, yan. Grabe. Yan. Tuwang-tuwa siya dyan. Gusto na niya bumalik. So, ayan. Dito na tayo. Papakita ko sa inyo yung ticket guys. So, ayan po yung ticket booth nila. So, ayan po yung mga presyo. Ayan. So, ayan. Sa loob yan guys. Ayan. Ikot-ikot siya sa
Baba, baba.
Ayan, saya niya. Kumbaga, Nila dito. Kasi nakita nila yung ganda, mag-i-enjoy sila.
Go.
First time nila makakita sa Mall of Asia guys. So ayan, pakita ko sa inyo yung next video na pakita ko sa kanila mga anak ko.
Wait lang, dandahan.
Ayan. Tuwa sila oh.
Yeah, diretso na, diretso na.
Ayan.
Go.
Okay. So ayan. Busy ko talaga guys.
Nak, tingin.
Maraming tao kasi sa
Ah.
sa 6 o'clock
Ipopost ko sa ano.
So ayan. Guys, pila ng tao dyan. Ayan. Wow, grabe. Tapos first time nakakita yung mga anak ko ng ganun. Grabing gulat. Yakap sa akin kasi natakot. Ayan, grabe. Napakaganda ng fireworks display nila guys. So mag-i-enjoy talaga yung sulit yung kumbaga yung biyahe namin. Sa Montalban pa galing guys. Sulit na sulit talaga. Ayan, tagal, ano rin, matagal-tagal siguro. Ayan, mga nasa 3 minutes yan guys. Oo, ganda. So ayan, minute ko na lang kasi may ano kasi sounds, kumbaga yan, makaka-copyright kasi ako kaya tinanggal ko na lang yung sounds, kumbaga <clears throat> voice over ko na lang. So ayan guys, kung nagustuhan niyo yung ginawa kong video, paki-like na lang and share and subscribe sa aking YouTube channel, din sa aking Facebook page. Okay, so ayan, huwag kalimutan i-share po yung video ko. Sobrang ganda guys, di ba? Kung nasa personal kahit mapapawaw ko talaga kayo kasi sobrang ganda. <clears throat> Pero hindi pa totally ano yan, lalo pagka New Year, sobrang ganda ng mga ano nila. Diyan nasa gilid lang yan eh. Pag yung pang sa New Year kasi naalos maabot yun ng 15 minutes, nasa barko talaga siya naka-display. Ganda.
Talagang mag-i-enjoy kayo eh. Oh, boom. Grabe ba? Yan o. Na-relax yung utak ko na stress guys. Pagdating ko dyan kaya kayo, gusto nyo mag-relax, pasyal kayo sa Mall of Asia. Talagang ma-relax at mag-enjoy po kayo. Ayan, yan, grabe oh. Oh, nasa malapit na kami niyan guys eh. Amoy usok na kami pag uwi niyan. Ganda. Oh. So, yes. Yun lang, sana, mapanood niyo hanggang dulo ang aking video. Grabe, ang ganda. Oh, yan ang pinaka ano na yun. Patapos na yun dyan. Grabe, boom, boom. Ay, grabe. Napakaganda. Ayan, grabe. Boom. So, hanggang dyan. Last na yan. Yun na, tapos na. Ayan, mga anak ko, tuwang-tuwa, oh.